Buksan ang inyong cellphone na ginagamit at magtungo sa Play Store. Pindutin ito at hanapin ang Canvas app. Kapag nahanap mo na ito, pindutin ang install na simbolo at hintayin ito mag-download sa inyong cellphone. Kapag natapos na sa pagkaka-download ng Canvas, pindutin lamang ang nakitang open na simbolo para direkta ito sa Canvas app. Makikita mo ang Find My School at pindutin ito. Pagkatapos, hanapin ang Jose Rizal University Student. Lalabas ang Sign in to Continue to Canvas at pindutin ang Enter Your Email. Ilagay ang inyong email at password na gagamitin. Pindutin ang Next at may opsyon na lalabas kung anong tema ang nais mo para sa inyong Canvas at pwede nang gamitin ito.